Sa inyo po pagsama sa amin, sa aming pilgrimage dito sa Manaoag, Pangasinan, para po magsimba sa Basilica. At masaya po namin na ipinabahagi sa inyo na ngayong taon po ay 90 years anniversary po ng Office of the Vice President. At isa po sa aming activities para sa 90 years celebration namin ay ang aming pong pagbisita dito sa Manaoag at pagsama sa misa kaninang umaga, alas 6 po ng umaga. Yes, ma'am. Magandang umaga po, ma'am. Ang ganda niyo po in person.
Ma'am, ano po yung hiniling niyo sa Diyos ngayon sa pagsisimba dito tungkol sa about your personal life at saka sa country po dahil sa nangyayari ngayon?
Yes, oo. Dalawa lang po yung dasal ko kanina, ma'am. Personal po, para sa akin, wala. Humihingi lang po ako ng magandang kalusugan para kay dating Pangulong RodrigoDuterte para malampasan niya yung kaso doon sa detention unit at sa ICC. At dinasal ko din po na sana siya ay mabigyan ng interim release o kundi man total freedom mula sa kaso. At yung dasal ko po para sa bayan is a peaceful and prosperous Philippines and peace and comfort for every Filipino. Ito yung dasal ko kanina umaga.
Tungkol po sa nalalaman po natin na napakalaking nangyayari about sa control of corruption. Ano po yung masasabi niyo, ma'am?
Nakakalungkot po ba? Dahil ang corruption po ay problema na natin. Noong mayor pa po ako, una po ako naging mayor 2010, panahon po yun ni dating Pangulong Aquino. At bumalik po ako na una po ako naging public official sa 2007. Panahon po yun ni dating Pangulong Arroyo. Tapos naabutan ko po si dating Pangulong Aquino, President Duterte, ngayon po President Marcos. Nalulungkot po ako dahil ang korupsyon, usapin na po yan noong panahon ng 2007. Reklamo na po natin yan mga Pilipino.
noong 2007. Ang ini-expect po sana natin sa administrasyon ni Pangulong Marcos noong siya ay maupo bilang presidente ay mabawasan yung korupsyon. Dahil nakakaabala siya unang-una sa mga tao, sa mga negosyante, and syempre sa kaunlaran ng bayan. Pero ang nangyari po ay kabaligtaran. Mas lumala po ang korupsyon dito sa ating bayan na siya na rin ang nagiging dahilan sa pinsala sa ating lipunan. At nagdadala din siya ng kahihiyan sa ating bayan, lalo-lalo na sa mga ibang lahi na nakatingin sa atin at nakikinig sa pinag-uusapan natin dito sa bayan natin. At syempre na yung hindi natin maabot yung kaunlaran na pinapangarap natin para sa ating Pilipinas, mahal na Pilipinas, dahil sa korupsyon.
Good morning, President, ay Vice President na lang. Follow up po sa sabi ko kanina, yung interim release ni Tatay Digong, kumusta na po, ano po update?
Ang nag-file po ng interim release yung defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakahanap po sila ng isang bansa na tatanggap, third country na tatanggap kay Pangulong Duterte. Lahat po ng kinakailangan para suportahan yung kanilang petition for interim release ay sinubmit na po nila at na-deny po yung interim release. Ngayon, ang hakbang naman ng defense team ay nag-file po sila ng appeal. Tapos, nag-submit na po sila ng bago pang mga suporta, supporting documents na nagsasabi na wala po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte yung mga risk factors sa pagbibigay ng interim release. Ang risk factors po, unang-una, flight risk, ibig sabihin magtatago. Pangalawa po ay mag-threaten o mag-intimidate ng mga witnesses. Hindi po ugali ni dating Pangulong Rodrigo Duterte yun. Nakita na po natin na meron mga investigasyon noon dito sa ating bayan. Nag-imbestiga si Commission on Human Rights, si Leila de Lima, nag-imbestiga ang Senate, yung tinatawag nila si Trillanes at ang kanyang mga testigo, wala pong nanakot, walang nangyaring masama sa kanila. So, makikita po natin na hindi ganyan yung behavior ni dating Pangulong Duterte. In fact, sinasabi niya lagi, pabayaan ng mga tao na magtanong, pabayaan na magbukas ng investigasyon. At ngayon, nag-cooperate siya sa International Criminal Court. At yung pangatlo po na risk factor ay yung posibleng pagpapatuloy ng paggawa ng krimen. So, wala po sa kanya lahat yun. So, yun po yung inuulit ng defense team sa kanilang appeal at naglagay po sila ng iba pang mga supporting documents.
Good morning, VP Roy Paragiri of DWIZ. Reaction niyo po muna, pilit na shift yung investigation dinadala sa flood control projects daw sa Davao. Plus second, ano po ba yung mga sistema ipinatupad at pinapatupad ng pamahalaan ng mga Duterte at puro walang negative reaction from your constituents sa Davao with regards to flood control and infra projects doon sa inyo?
Unang-una po ma'am, hindi na kami nagugulat, no, na pilit na idinidikit yung flood control corruption kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kay Senator Bong Go. Kasi sinasabi ko nga noon pa na unang-una, yung nangyayari ngayon, hindi na po ito usapin ng 2025 budget. Dahil ang 2025 budget ay ninakaw na. Wala na yun. Ang usapin po ngayon ay yung 2026 budget, 2027 budget, at 2028 budget, at yung mangyayaring eleksyon sa 2028. So kung i-tagpi-tagpi natin yun, yung ginagawa din ng pag-atake sa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kay Senator Bong Go, gusto lang din nun na matamaan yung ako. Dahil paniwala nila at siguro pakiramdam nila, isa ako sa mga kandidato ng pagkapangulo sa 2028. Ang negative reaction po ng mga taga Davao, wala, ang ano po, wala silang negative reaction. Opo. Wala sila po negative reaction dahil sa Davao po, transparent po yung pag-i-implement ng budgets. Yung mayor po, nagsasabi siya na ito yung plano, Natin para sa isang taon. Tapos after one year, nagsa-State of the City Address siya at sinasabi niya rin, ito yung mga hindi nasunod, ito yung mga nasunod na plano, at ito yung mga hindi nagawa at bakit hindi sila nagawa. Nagagawa po namin na ipaliwanag sa mga tao kung ano po yung mga projects at ano po mga dahilan kung bakit sila nai-implement at hindi sila nai-implement.
Good morning po, Madam Vice President. Sa latest Pulse Asia survey, 69% or roughly 7 out of 10 Filipinos ay dissatisfied or critical of the government's anti-graft and corruption campaign. Sa palagay po ninyo, ano ang ninyo, ano po ang bakit kaya?
O, dahil po kasi, unang-una, mabagal. Mabagal yung action ng Office of the President sa corruption. Puro lang po salita ang ginagamit. Kung nakikita po ninyo, noong 2024, nagsabi na po ako na may problema sa budget dahil ang budget ay hinahawakan ng dalawang tao lang. At totoo po yun. Wala na pong nangyayaring bicam. Dahil pinag-uusapan na lang yun at pinaghahati-hatian. Pero wala siyang ginawa. Wala man lang siyang sinabi, wala siyang komento. Tapos, nagkaroon ng SONA na palagay ko gusto nilang magpapogi ba sa taong bayan, sa nakikita at sa reklamo ng taong bayan. Palagay ko gusto nila magpapogi, nagsabi na mahiya naman kayo, hindi nila naisip na yung sinabi nila ay babalik sa kanila. At yun na yung sinabi ko na ang korupsyon na ang nagiging dahilan sa pinsala, sa mga pagbaha, sa perwisyo, sa mga tao. At nakikita nila, nakikita natin na walang aksyon at walang ginagawa. Meron lang investigasyon, pero palagay ko, ang hinahanap ng tao ay sabihin niya.
Na yung itong mga congressman na ito, sila yung dahilan ng mga korupsyon sa loob ng HouseOfRepresentatives. At palagay ko, hindi din niya masabi dahil aabot siya sa sarili niya, sa Office of the President. Dahil pumirma po siya ng budget eh. Pag pumirma ka po ng budget at sinabi po niya, binasa niya, page per page, 5,000 pages ang budget. So, ibig sabihin, nakita mo yung insertion. Pero wala kang ginawa. Wala kang at all man lang sinabi sa taong bayan na aalisin ko ito dito sa 2025 budget dahil insertion ito ng mga senador, insertion ito ng mga members of the HouseOfRepresentatives. Wala po siya ginawa. Yun po yung galit ng mga tao. Hindi po niya pwedeng masabi na politika ito dahil hindi po siya kandidato kailanman sa darating na mga eleksyon. Siguro kandidato ng congressman sa Ilocos Norte, pero napakaliit na nun eh. Hindi na siya makakatakbo bilang presidente, maliban na lang kung itutuloy at ipipilit nila yung charter change nila. So, ibig sabihin, hindi ito politika. Ito yung panghihingi ng mga tao sa kailangan mo gawin bilang Pangulo.
Good morning, Your Excellency. Joseph Macanico ng Radyo Pangasinan. Ma'am, how do you assess the ongoing investigation so far of the ICI?
Unang-una, sir, hindi ko po alam kung bakit meron pang investigation ang ICI. Kasi napakadali na ba doon eh? Ilan po ang confidential, ilang bilyon ang confidential funds ng Office of the President. Sila-sila lang sa loob ng kanilang opisina magagawa nila na mag-case build up gamit ang resources ng Office of the President. At i-file nila yun, diretso, sa ombudsman o kung saan man na korte. Pero bakit kailangan ba niyang magbukas ng ano tawag doon? ICI ng komisyon? Bakit kailangan pa niya magbukas ng komisyon? Paniwala ko at sa basa ko, sa tingin ko, sa ginagawa niya, gusto niya magbukas ng ICI Tapos, syempre, dahil hindi naman natin alam ang usap-usapan doon sa ICI. In fact, meron na nga umalis doon sa ICI dahil ang pakiramdam niya ay kinokontrol yung investigasyon. Mukhang nagbukas sila ng ICI para kung ano man yung investigation report ng ICI, yun na yung official na kwento ng nangyaring korupsyon. At yun ang i-feed nila sa mga tao at sasabihin nila na ito yung kwento at ito yung mga kailangan natin gawin, mga responsible. That way, ikaw na tao, ikaw na mamamayan, hindi mo na ma-dispute, hindi mo na makontra yung results dahil sasabihin niya, hindi, legitimate yan. Nagawa ako ng komisyon, nag-imbestiga ang komisyon, meron lumabas na commission report. So paniwala ko, nililegitimize nila yung kwento na gusto nilang lumabas. Last question.
Good morning, ma'am. Sa tao ko lang yan from Dagupan. Nabanggit ko rin na daw ng ombudsman, ma'am, ano ba tayo may bago tayo ombudsman, pinag-uusapan tungkol sa SALN, any comments po?
Opo, sa usaping SALN naman po, hindi ko po alam kung bakit meron silang orders na ano yun, pwede nang kunin ang SALN. Dati pa naman po pwede kunin ang SALN eh. Matter of hihingi ka sa ombudsman, magsusulat ka, pahingi ng SALN ng tao na yan. At bakit ko nasabi na dati pa yan? Dahil dati pa lumalabas ang SALN ko sa PCIJ, sa Philippine Center for Investigative Journalism. At hindi lang sa kanila ha, sa iba pang mga media outfit, lumalabas yung SALN ko. In fact, si Trillanes nga, may kopya nga ng SALN ko. So, hindi ko alam kung ano yung show nila, kung bakit kailangan pa nila sabihin ngayon, pwede nang kunin ang SALN. Matagal na po pwede kunin yan. Pinag-aaralan ko po kung bakit gumawa pa sila ng ganitong kwento na pwede nang kunin ang SALN. At sigurado ako meron na ng kanyang dahilan. May motibo. May motibo.
Okay, that's it, ma'am, for the questions.
Yay! Salamat, nagkakain na tayo. Maraming salamat na ako sa inyo.
At sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, unang-una ay congratulations sa inyo dahil hindi kayo natulog para lang mag-pilgrimage papunta dito sa Manaoag, Pangasinan at para magsimba ng alas 6 ng umaga. At pangalawa, huwag niyo kalimutan yung homily ni Father kanina. Anong sinabi ni Father? I-check ko lang kasi baka natulog na kayo sa misa. Hindi kayo natulog sa biyahe, natulog kayo sa misa. Oo. Anong sabi ni Father?
Discipleship.
Discipleship. At ano, what about discipleship?
Na hindi lang ito pera, kundi we can be a disciple even without any resources.
Oh, okay. Yan. So, huwag natin kalimutan yung message ng Diyos. Ang ano lang doon is ang messenger lang si Father. Pero yun ay galing sa Biblia. At ang pangatlo ay mag-ingat kayo pauwi. Huwag kayong dumiretso ng Baguio. Sabi ni Mayor, 1 hour and 30 minutes na lang daw galing dito ang Baguio. So huwag kayong dumiretso doon. Bumalik kayo ng Mandaluyong. Kasi wala sa itinerary ninyo ngayong araw na ito ang Baguio. Ibang pilgrimage yun. Sa susunod na pilgrimage na yun. Masaya ako na nakasama ko kayong lahat ngayon. Ang kasama namin sa Central Office, sa Mandaluyong, mga kasamahan namin sa Satellite Office dito sa Pangasinan, at ang ating mga kaibigan dito sa Manaoag, sa Dagupan, nandito po si Mayor, nandito si Barangay Captain, nandito si Brother Lins, Ma'am Cecil, at sa inyo po, mga kasamahan namin sa media. Maraming salamat po, magandang umaga.